Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang tila mahirap ipaliwanag. Kaya mula sa kakaibang karanasan sa elevator kung saan bumungad ang sayawan ng Star Wars crew hanggang sa misteryosong liwanag na gumala sa isang apartment complex sa Singapore, pag-uusapan natin ang sampung nakakakilabot na insidente na nahuli sa kamera. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten, ang elevator dance party. Isang kakaibang karanasan ang nangyari sa isang elevator kung saan ang isang pasahero ay nabigla nang bumukas ang mga pintuan at bumungad ang isang tao na nakasuot ng Darth Vader costume. Hindi lamang doon nagtapos ang kanyang pagkagulat dahil kasunod nito ang buong crew ng Star Wars na nagsimula ng isang masayang sayawan sa loob ng maliit na espasyo. Ang taong naroon ay tila napako sa gulat at hindi makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Ang mabigat na paghinga ni Darth Vader at ang nakakatawang galaw ng iba pang karakter mula sa pelikula ay nagbigay ng isang kakaibang karanasan sa taong iyon. Hindi mapigilang matawa ang iba na nakapanood ng video nito. Ngunit para sa taong naroon, isa itong surreal at nakakaaliw na sandali na hindi niya inaasahang mangyayari sa isang ordinaryong araw. Sa ganitong paraan na ipapakita na minsan ang mga hindi inaasahang pangyayari ay nagdadala ng saya at pagkamangha sa simpleng mga lugar tulad ng elevator. Number nine, ang nakakatakot na clown na naglilibot. Noong twenty sixteen, isang nakakakilabot na trend ang kumalat sa Estados Unidos, Canada, at iba pang bahagi ng mundo. Mga creepy clown na naglalakad sa kalsada, nagpapakita sa mga madilim na lugar at nagiging sanhi ng takot sa mga tao. Subalit bago pa man mangyari ito, isang video noong twenty fourteen ang nagpakita ng tunay na nakakatakot na karanasan. Sa California, isang clown ang nakita sa security camera, nakatayo sa pintuan at nakatingin ng diretso sa kamera. Ang kakaibang presensya ng clown ay sapat na upang magdala ng malamig na kilabot sa sino mang makakakita. Ang kanilang tahimik na presensya, na madalas ay may masamang intensyon tulad ng pananakot, ay nagdulot ng takot at alalahanin sa mga komunidad. Ang ideya ng isang clown na dapat ay nagpapasaya, ngunit naging simbolo ng takot, ay nagiging mas matindi kapag nasaksihan sa mismong tahanan gamit ang security camera. Isa itong paalala na ang mga bagay na tila inosente ay maaaring magdala ng matinding takot sa tamang pagkakataon. Number eight, ang nakakatakot na leopard intruder.
Sa Mumbai, isang pamilya ang halos maharap sa isang delikadong sitwasyon nang isang leopard ang nakita sa security camera na tahimik na lumalapit sa kanilang bungalow habang sila ay natutulog. Ang mabangis na hayop na kilala sa kanyang tapang at liksi ay halos makapasok sa kanilang tahanan nang hindi nila nalalaman. Ang insidenteng ito ay nagpatunay sa tahimik ngunit mapanganib na likas ng mga predator tulad ng leopard. Sa kabutihang palad, ang kanilang aso ang naging bayani ng gabi. Nang maamoy ng aso ang banta, ito ay agad na tumahol ng malakas na nagresulta sa paggising ng pamilya at pagtataboy sa leopard. Ang mabilis na reaksyon ng alagang hayop ay nagsilbing paalala ng kahalagahan ng mga hayop bilang tagapagbantay. Gayun din, ipinapakita ng pangyayaring ito kung paano ang pag-iingat ay kailangang doblehin, lalo na kung nakatira malapit sa mga lugar na pinamamahayan ng wildlife. Number seven, ang elevator failure sa Krasnodar. Sa Krasnodar, Russia, isang lalaki ang nagkaroon ng hindi inaasahang pagsubok nang siya ay sumakay sa isang elevator na biglang nagpakita ng mga senyales ng pagkasira. Sa pagpasok pa lamang niya, naramdaman niya na tila may mali sa pintuan nito. Dahil dito, napagtanto niya na kailangan niyang umalis kaagad bago pa magbukas ang elevator ng tuluyan o magmalfunction habang nasa loob siya. Ang mabilis na pagdedesisyon ng lalaki ay literal na nagligtas sa kanya mula sa posibleng aksidente. Ang insidenteng ito ay nagsisilbing mahalagang aral para sa lahat tungkol sa pakikinig sa instinct, ang pagkakaroon ng sapat na pag-iingat at kaalaman sa mga senyales ng peligro tulad ng tunog o galaw ng elevator ay maaaring maging susi sa pag-iwas sa malalang aksidente. Sa pagkakataong iyon, mas pinili ng lalaki ang kaligtasan kaysa magtiwala sa mapanganib na sitwasyon na naging tamang desisyon para sa kanya. Number six, ang Haunted na Eagles Hotel. Ang Eagles Hotel sa Quincy, Illinois ay matagal nang nababalot ng misteryo dahil sa mga ulat ng paranormal na aktibidad. Sa loob ng maraming taon, ang mga staff at bisita ay nagbahagi ng mga kwento tungkol sa kakaibang mga anino na gumagalaw sa mga pasilyo, kasama na ang mga nakakatakot na tawa na naririnig tuwing hating gabi. Ngunit ang lahat ng ito ay nagkaroon ng mas matinding kredibilidad nang isang security camera ang nakahuli ng isang nakakakilabot na pangyayari. Sa footage, isang figura ang lumitaw at naglakad papunta sa isang maintenance cart bago tuluyang naglaho na parang bula. Wala ring ibang tao sa lugar kung saan dapat ay mga staff lamang ang naroroon. Ang misteryosong figurang ito ay nagdulot ng matinding kilabot sa mga nanood, lalo na sa mga nakaranas na ng mga kakaibang bagay sa hotel. Ang video ay nagsilbing paalala sa marami na maaaring totoo ang mga kwento ng multo, lalo na kung may mga ebidensyang tulad nito. Number five, ang L G Elevator Prank.
Isang matalinong ngunit nakakatakot na prank ang ginawa ng L G noong twenty twelve upang ipromote ang kanilang bagong high-definition na T V screens. Sa prank na ito, isang elevator ang nilagyan ng mga special monitor sa sahig na nagpapakita ng ilusyong parang bumabagsak ang sahig ng elevator. Habang pumapasok ang mga tao at pinipindot ang mga buton, biglang naririnig ang tunog ng basag at nakikita ang pagbukas ng sahig sa ilalim nila. Ang prank ay nagdulot ng matinding takot sa mga hindi nakakaalam sa totoong nangyayari. Ang kanilang mga reaksyon ay puno ng kaba at pagkabigla dahil ang ilusyong ito ay napakarealistiko. Bagaman ito ay isang mahusay na marketing strategy, ipinakita rin nito kung gaano kadali tayong madadala ng ating mga pandama, lalo na kung tila tunay ang sitwasyon. Sa huli, ang prank ay nagbigay ng ngiti at matinding alaala sa mga biktima, habang ipinakita ang mataas na kalidad ng teknolohiya ng L G. Number four. Ang maputlang anyo sa Morehead. Isang kakaibang pangyayari ang naganap sa Morehead, Kentucky, kung saan isang homeowner ang nag-upload ng disturbing na footage mula sa kanilang security camera. Sa video, makikita ang isang misteryosong figura na maputla at mahaba ang katawan, na tila gumagalaw sa hindi natural na paraan. Ang figura ay naglakad papunta sa kotse ng pamilya, na nagdulot ng matinding kaba sa mga nakakita ng video. Ang kakaibang anyo at galaw ng figura ay nag-iwan ng maraming tanong. Ito ba'y isang tao na naglalakad lamang sa gabi o isang supernatural na nilalang? Sa kabila ng malinaw na footage, walang malinaw na sagot ang makuha kung ano nga ba ang figura. Para sa mga naninirahan sa bahay, ang eksena ay nagdulot ng matinding takot at nagpatibay sa ideya na hindi ligtas ang paligid, lalo na sa disoras ng gabi. Number three. Ang multo sa elevator. May mga pagkakataon na ang paranormal ay biglang nagpapakita sa mga lugar kung saan tayo pinakakomportable, tulad ng isang elevator. Sa footage na ito, dalawang tao ang masayang nag-uusap habang bumababa ang elevator. Ngunit hindi nila namamalayan ang isang malabong figura na biglang lumitaw sa likuran ng isa sa kanila. Ang figura ay halos hindi mapansin dahil sa kalabuan nito, ngunit malinaw na may kakaibang presensya. Ang multo ay pinaniniwalaang isang espiritu na maaaring hindi pa makaalis sa mundo ng mga buhay dahil sa hindi natapos na bagay. Ang kakaibang paglitaw nito ay nagbigay ng kilabot sa mga nakapanood ng video, lalo na't walang paliwanag kung bakit ito lumitaw sa partikular na oras na iyon. Isa itong paalala na ang hindi natin nakikita sa ating paligid ay maaaring malapit lamang, tahimik na nagmamasid. Number two. Ang Poltergeist Prank.
Sa isang dormitoryo, isang nakakatakot na kaganapan ang nahuli sa kamera na naging usap-usapan online. Isang lalaki ang tahimik na nakahiga sa kanyang kama nang biglang tila may hindi nakikitang puwersa na bumunot sa kanya mula sa kanyang pagkakahiga. Walang lohikal na paliwanag kung paano ito nangyari, ngunit malinaw na nahuli ng kamera ang bawat detalye ng kakaibang insidenteng ito. Maraming naniniwala na ito ay isang halimbawa ng poltergeist activity kung saan ang supernatural na enerhiya ay gumagalaw ng mga bagay o may impluwensya sa mga tao. Ang video ay nag-iwan ng matinding takot at pagdududa sa mga nakapanood. Totoo man ito o isang maingat na isinagawang prank, hindi maikakaila na ang kakaibang insidenteng ito ay nagdulot ng kaba at pag-aalinlangan tungkol sa kaligtasan ng dormitoryong iyon. Number one, ang liwanag na orb sa Singapore. Isang hindi pangkaraniwang pangyayari ang naitala sa C C T V footage sa isang apartment complex sa Tampines, Singapore. Ipinakita sa video ang isang kakaibang liwanag na orbe na gumagalaw sa paligid ng compound. Ang orb ay parang isang maliit na bolang liwanag na kumikilos ng maayos, tila naglalakbay mula sa isang bahagi ng lugar patungo sa iba pa. Ang nasabing footage ay ibinahagi ng isang residente na si Noel Boyd na labis na namangha sa nakita. Para sa paranormal na komunidad, ang mga orbe tulad nito ay madalas ituring na espiritu o enerhiya ng mga yumaong kaluluwa. Gayunpaman, may mga skeptiko rin na naniniwala na maaaring ito ay simpleng alikabok o camera glitch. Ano man ang katotohanan, ang nasabing footage ay nagbigay ng matinding interes at diskusyon sa social media. Para sa mga nanood, ang misteryosong liwanag na ito ay nag-iwan ng tanong kung ano nga ba talaga ang gumagalaw sa paligid nila.